Hindi man to kasing overload ng pares ni Diwata, pero sobrang sarap ng pagkakaluto ko dito. At pasadong-pasado sa mga nakatikim dito sa bahay.
Bumili
Bumili nga lang ako dito ng 1 kilo ng karne. At dahil first time ko nga lang di magluluto ng pares, sinabihan ko lang yung binilhan ko na bigyan niya ako ng parte na pwede gawing pares. At ito nga yung binigay niya sa akin. Nasa 400 nga pala yung kilo ng karne dito sa amin. At 380 naman sa 1 kilo ng baboy. Halos onti lang yung diferensya ng presyo nila. So yan, dalawang beses ko nga lang din to hinugasan ng mabuti. Sabi ko nga sana pinaslice ko na tong karne dun sa pinagbilhan ko. At pagkatapos niya, naghiwa na ako dito ng sibuyas. Naghiwa na din ako dito ng bawang at luya. At dahil first time ko nga din magluto ng ganito, eh nanood muna ako sa YouTube. So hindi naman siya medyo mahirap lutuin. Naglagay na nga din ako dito ng mantika. Kasi magigisa muna ako dito ng bawang. Hinalo-halo ko muna to na ilang segundo, saka ko nilunod itong sibuyas at luya. Ginisa-gisa ko lang silang tatlo, saka ko nilunod itong karne. Grabe guys, sobrang ganda ng binigay sa akin ng pinagbilhan ko. Kasi sobrang lambot ng mga karne na to, tapos onti lang yung taba niya o yung mga sebo-sebo niya. Wala talagang tapon dito sa binigay niya sa akin. So yung pagkalagay ko nga ng karne, inahalo-halo ko lang sila ulit hanggang sa kumulo na. Nung naging brown na nga yung karne, eh, naglagay na ako dito ng tubig. Nilagyan ko na nga din dito ng pamintang buo, dahon ng laurel, isang cube ng Knorr, at tinimplahan ko na din to ng toyo at asin. So medyo paunti-unti nga lang yung lagay ko dito kasi ayoko naman ng sobrang alat. So yan, hinalo-halo ko lang sila saka ko tinakpan. At habang hinihintay ko nga lumambot yung karne ko, eh nag-slice na ako dito ng bawang. Hiniwa-hiwa ko lang to na maliliit kasi piprito ko to mamaya. At nag-slice na nga din ako dito ng dahon ng sibuyas. So ipanggagarnish ko nga pala to mamaya once na maluto na yung karne natin. Pagkatapos ko nga mag-slice dyan, nag-init na ako dito ng mantika sa kawali kasi magpiprito nga ako ng bawang. At nung mainit na nga yung mantika, ginisa ko na dito yung bawang. So hinalo-halo ko nga lang to para hindi masunog. At syempre dapat hinaan mo lang yung apoy mo kapag magpiprito ka ng bawang. Kasi sobrang dali lang nito maluto. So ganitong stage nga lang ng pagkakaluto ng bawang yung gusto ko, kaya pinatay ko na yung apoy dito. Ang next, gagawa naman ako dito ng slurry. Made of cornstarch lang to at tubig, pampalapot doon sa sabaw ng karne natin mamaya. So tansya meter lang ako dyan, wala akong exact na measurement. Medyo nakulangan pa nga ako kasi onti lang yung nagawa ko. Kaya gumawa ako ulit. Dito naglagay na din ako ng onting asukal. So ayoko naman na masyadong sobrang lapot dun sa sabaw. Gusto ko yung sakto lang. Yung mga ganitong lapot lang yung gusto ko. Grabe, 1 hour and 30 minutes ko lang to niluto pero sobrang lambot ng karne namin dito. Akala ko nga aabot to ng 4 na oras eh. At nung naluto na nga, syempre titikman na natin yung niluto natin. Tignan nyo naman guys, sobrang sarap. Basic na basic lang naman yung pagluluto ng pares eh. Kaya pa nag-crave ka, magluto ka na lang. Masusure mo pa na malinis yung pagkakaluto, di ba? Kinulang pa nga yung niluto ko dito eh. Sabi nga ni Vera, bakit daw 1 kilo lang yung binili ko? Pero okay na yan, hinay-hinay lang sa pagkain ng karne. Sobrang nagki-crave kasi yung pamangkin ko nito, kaya naisipan ko magluto. Tanong kasi ng tanong sa amin ni Vera kung saan daw yung may masarap na pares. Kakanood kasi kay Diwata. Grabe naman talaga kasi, sobrang matatakam ka naman talaga doon sa overload pares ni Diwata, di ba? Kaya hindi naman nakakapagtaka kung bakit sobrang trending niya ngayon.
May tabi na.
Wait. May patindog ka? Roll overload pares. Roll overload pares. Hindi ko pa yan.
Ano, Leng? Mapatindog ka nakapwesto mo, Leng? Aliyah Overload Pares. Ha? Ay, namit man, ante? Namit man? Ha? Namit man? Ikit kan-on, ante, aw. Hindi ka magkan-on? Ulit.